Oh, kumusta kayo dyan, mga kapatid, kaibigan? Masarap ang buhay dito sa bukid. Tingnan mo, oh, gulay, ang dami pa. Punta kayo rito.
Maya-maya, magkekera na ako dito sa Papa, gamo ba?
Oh, mamaya, tutulog na ako dito.
Meron na, Bap?
Yaman yan.
Gulay, nyam-nyam ako nagkaka.
Ng gulay.
Yan nung magatas mo, buri, keng gulay-gulay.
Oo, may linya naman kanyo.
Magaling ang magluto yung mainak mo, kanya. Sabi rin ako.
Ready?
Oh, dala mo ko rin. Baka magtinda ko rin. Mga bago.
Ikaw mo rin magtinda kanya, no? Dito sa probinsya mga kadiskarte, basta masipag ka lang at may malawak kang lupa na mapagtataniman, magandang hanap buhay, lalo na kapag may pinapaaral kang mga anak.
Lahat sa ball. Dito nakapag-aral yung mga anak ko sa mga halaman na tinatanim ko.
Nakatapos yung mga anak ni Ninong mga kadis dahil sa pagsisipag ni Ninong sa pagtatanim ng mga gulay.
Kailangan talaga sipag, tiyaga. Kahit may punan ka lang ng konti, ayos na sa pagsasaka. Pag naghani ka, sobra-sobra.
Oh, sobra yung balik.
Kagaya ko, may palayan, may mga gulay. Nakakatulong pa tayo sa mga kababaryo natin dito.
Kulang lang pinapalyama pagpakbit na ko.
Ano?
<laughs>
<laughs>
Sa katawan, pampalakas yan. Mga gulay, huwag kayong masyadong mahilig sa mga karne. Nakaka, ano yan, nakakataas ng kolesterol. Lalo na, puro inject yan. Puro chemical kinakain, pinapakain.
Diba kasi kapag ka sarili mo yung gulay na naani mo, alam mo yung proseso simula pagtanim hanggang sa pag-ani. Nga pala mga kadis, bale ninong ko siya sa kasal. Kaya ninong ang tawag ko sa kanya. Pero bata pa si Ninong. 50 plus pa lang siya. Ninong?
57.
57, no? Tignan mo. So, bali kami-kami pa lang dito sa lugar na ito. Nauna sila Ninong. Ayun yung bahay nila nanay at tatay sa kabila. So, makakapag-vlog tayo dito. Malawak yung farm ni Ninong. Pansamantala, dito muna tayo habang naglilinis sa bahay nila nanay. Welcome tayo kay Ninong dito, walang problema.
Kahit kayo, kayong mga viewers namin, oh, pwede kayong mamasyal dito sa Barrio Hacienda namin, sa Porac.
Kung malapit kayo dito mga kadiskarte, pasyal kayo habang may mga tanim na gulay.
May mga tanim na gulay.
Magluluto tayo ng isang batsang ano no, bap?
Oo, <laughs> gulay.
<laughs> Isang batsang gulay.
Ah, magsasawa kayo sa gulay dito dahil maraming gulay talaga.
Magsasawa ka sa mga gulay dito.
6, 7,
Tsaka maraming prutas na pwedeng mapitas. May kamatsile. Kaso yung mga mangga, ubos na yung bunga.
11,
Patapos na.
12, 13, 14. Kaya makanyang sitwasyon, pamatakawan mo rin kabaryo tang agad lang sali.
<laughs> Uwa.
Pero tutugi ka nito, karin mo daragdagan. May sitwasyon niya malalo niyo. Ako sing magtinda ko lalo yung sitwasyon nung masali, nung matumal.
Pero kanyang palagi ako nung okay naman eh.
Medyo makay-kayang baga. Okay, okay.
Kumuha na kayo mga kadiskarte oh. Mga pinagpilian. Pwedeng pwede pang ipakbet. Yan.
Kaya kayo, kung gusto niyo gumaya sa akin, kailangan may punan kayo, tapos lupang saka na maluwang. Kaya pag magtanim kayo, kailangan luwangan nyo na yung tanim nyo. Para may pag nagani kayo, marami kayo din benta.
Ang kagandahan kasi dito mga kadiskarte, si Ninong meron siyang tinatawag na tricycle o kolong-kolong. Inilalako niya ito sa baryo sa murang halaga, napakabilis maubos.
Gaya nito mga kabaro, magaganda. Ako lang nagbebenta sa mga tanim ko, hindi ko na pinadadaan sa mga sakadora namin dito. Eh ako, pag akong nagtitinda, eh nakakatulong pa sa mga kababaryo namin. Sila ako kumukuha ng kinabubuhay namin sa araw-araw. Nakakapag-ipon ka pa ng konting pera, nakakatabi ka. Kaya yung may ano, pag may gulay ka, ayos na ang buhay mo. Lalo na kung kukonti lang ang pera, eh gustong-gusto niya ang gulay, binibigyan ko na lang sila. Para makatulong naman, di ba?
Yun.
Sabi ng ating Panginoon, kung binigyan ka ng biyaya, magbigay ka rin.
Ganun kabait si Ninong.
Kaya ako ganyan ako. Kasi ang buhay natin dito, pansamantala lang.
The best.
Kaya kailangan tumulong tayo sa kapwa-tao tayo, kapwa natin mga mahirap.
Ayun ang ninong ko. The best.
Oh, yan.
Yung mga
Yan ang ano ko dito sa pagsasaka. Ang kailangan sa pagsasaka, kailangan tiyaga. May konting punan, ayos na. Hindi bawat tinatanim mo, bawat tanim mo niyan, pinaghaharalan. Kung anong gusto ng mga halaman, bibigyan mo. Bibigyan ka rin ng magandang bunga.
Ganun.
Eh, kagaya kahapon, sana mag-i-spray ako. Eh, ang nangyari, umulan. Hindi ako nakapag-spray.
Umulan.
Eh, kaya ito, namimitas ako, pinipili ko lang yung mga malalaki. Inihiwan ko yung halanganin.
At least ang importante, every other day, may na-harvest si Ninong.
O, tingnan nyo, may hopo pa ako dito. Malalaki na.
Ayan.
Ito, magaganda ng mga hopo.
Yun.
Namunga na.
Sabi dyan, mura mo, mibawi ko rin ka rin.
Ay, wo. <laughs>
Magluwak na pa biyera.
Aling pilan mo?
Yung mga pinagpilian mga kadiskarte, magluluto daw si Lola ng sa Kapampangan, yung sampot-sampot sabi nila.
<laughs>
<laughs>
Sampot-sampot.
Sampot-sampot yung po na yung Tagalog to?
May kulubasa ay Dinanding na ano.
Hindi, yung sampot-sampot. Ah, dinengding.
Dinengdeng.
Maragul ya.
Sano, Nong?
Wali mo, sabayan tayo nga po.
Buka, Nong, di natin nga po?
Wa, kuno ko. Pwedeng chicharon.
Ah, wa, sige. Okay, magigisa tayo mga kadiskarte. Bawang.
Oh, mangan, mangan tana, mangan. Yung Kapitolyo.
Mga stapa.
Gamit ang mga yakin pilapil.
Wah. Bap.
Oh, vlog. Atin yung vlog ni.
Bus na
Kini Bap, magbukbuk tam.
O sige.
Eh.
Mga kadis, kain po tayo.
Oh, kain tayo.
Ganito talaga sa baryo, sa probinsya. Cowboy-cowboy.
Yung bukirin namin dito. Sarap mong kumain. Mga katoy.
Bap, magpapakanggul eh.
Papak ka. Okay na sila.
Kaya nga silyo. Madalang tuyo, oh. Habang maparing gulay.
Dati Commander Alipungak po to. Tak maluto rin anak ko, ha? Ano? Baka dito ka masikit siya.
Go.
Sige, kaya na ako.
Ayan, takmo mo na yung gulay.
Tuyo.
Ay, kain ako.
<laughs>
Dahil di pa ako kumain.
Okay. Thank you, Lord.
Woo, sarap.
Basbasan niyo po yung kaya kaming pamangan.
Ito ang buhay na probinsyano. Eh, ang pagkain dito talagang masasarap dahil gulay.
Napakasarap mga kadiskarte. Bagong luto.
Bagong luto.
Yung paborito kaya taganing kay okra.
Ah, vitamin niya kasi yan ito. Ang okra, vitamina yan.
Tsaka tuyo. The best. Kani ka, Bap, siping kata, baka makwa. Kani ka, Ma.
Eh, tarap ka na ako guys.
<laughs>
Taryo pati yung sabaw niya man, ha? Yan ang gulay na sangkot-sangkot.
Parang Ilocano, no, dinengdeng niya.
Ganun din. At yung pangapalyakan niya, lalo naman yan.
Ampalaya lang yung kulang. Kumpleto na. Ngeni pa meglutong pinakbet ating kay, no?
Ano? Opo.
Opo, kanyaman na pala.
Kanyaman yan. Panyubukan ku nga ning anggang lutu ken. May balok. Manyaman na wali.
<laughs> Ala naman guys, nung sumubok kaya mu ne. Kalakal gule.
Ore yung survivor, kaya bunduk. Yan nanu ya mu lutu re.
Ay, wo.
Meron na, Bap.
Yaman ya.
Gule, manyaman ya aku nagkaka.
Nang gule.
Yan nung magatas maburi ya keng gule-gule.
Oo, may linya naman kanyan.
Galing yang magluto yung mainak mu na kanya. Sabi rin ako.
Yan o, yung mga ibon, naririnig mo talaga.
Sarap ng buhay dito sa probinsya.
Basta may tuyo, sardinas, gulay.
<coughs> Okay na.
Tapos magtanim ka ng palay para marami kang reserbang bigas. Neno?
Gagana ya kanyan.
Gagana ya, Bap.
Dahil inaantok na ako sa kwan, lilim ng kamastris. <laughs> Sa kamu tatakla, patakay kayo rame buldit.
Bap.
Ay, kasi, ali siguro kanito, kasanting nga kaya kaya na eh.